Ayan, di ba? Di ba? Ayan mga kamaster, oh. Pag napanood ninyo yung video to, ayun. Ito yung video na dapat para sa inyo. Maling-mali talaga. Maling-mali talaga ang aking ginawa. Ayan. Dapat yan ang kasunod. Tapos yun ang panghuli. Magandang tanghali mga master. May share lang ako sa inyo sa aking alagang 45 days. Ang aking alagang 45 days ay 50 heads or 50 piraso. Ang ginawa ko sa aking manok, sa aking alaga ay yun ang aking pagkakamali na aking ginawa, dahil wag niyo yung gagayahin ito sa inyong mga alaga kung sakali kayo ay mga baguhan, mag-aalaga ng 45 days, wag niyong gagawin itong ginawa ko na sa aking 45 days na patuka, sa pagpapatuka or sa pakain.
Hindi mo na pala.
Dahil ang aking ginawa mga master ay ganito, kwento ko sa inyo.
Hindi, wow.
Dumating ang aking alaga na ang sisiw ko ay anong kwan? March 1 dumating. Ay, ayos naman, maganda naman ang pagkasisiw niya. O, ayos, maganda, walang problema.
Paano masabi?
Ngayon, bumili ako ng <clears throat> chick booster na 10 kilo. 10 kilo baga binili natin, no? 10.
10, pandalawang linggo.
Ayun, 10 kilo ang aming binili na
Sakto na sa 2 linggo yun.
chick booster na ipapatuka dapat. Pag naubos yun, dapat ay ang kasunod ay Bio 2. Ayun. Pero ang ginawa ko mga kamaster ay nasa na yun? Nasa ng sako? Ang ginawa ko mga kamaster, ito. Maling-mali ako. Ngayon, naubos na ngayon to. Ito, naubos na. Nagtanong ako doon sa aking kinukuhanan ng patuka. Sinabi ko sa kanya, kwento ko mga kamaster, kung bakit matagal lumaki ang aking sisiw. Ay 24 araw na, 24 na ngayon eh, March 24. Ay halos kalahating kilo pa lang ang laki. Ang iba wala pa nga, wala pa. Wala pa. Basta meron siguro kalahating kilo pero ilan lang. Oo, marami na ang lima doon sa 24 days na sisiw. Marami na ang lima na may kalahating kilo. Ayan. Dahil doon sa aking pinatuka. Ayan, ayan ang pagkakamali ko mga master na huwag ninyong gagayahin sa inyong mga alaga. Dahil ang ginawa ko ito. Ayan.
Chick grower na.
Oo, chick grower na. Ayan, ayan.
Ay, medyo na.
Hindi, ang tawag doon, anong tawag na? Chick
Broiler feeds.
Oo, ayan. Ito ay panglabas na, dapat na ipapatuka. Yung mga 30 days, oo, pang-harvest na 30 days pataas, dapat ito ang patuka.
Harvest na.
Ito yung pinatuka namin. Eh, ang problema, nung naubos ang 10 kilo na chick booster, ito ang ipinatuka namin agad ay mali pala.
Ito agad.
Ayan. Maling mali, maling mali. Oh, huwag niyong gagayahin ha, na bagong dating na sisiw.
Kaya nagtaka tayo dahil una naman, ngayon lang tayo nagaganyan.
<clears throat> Oo. Oo. Yung ano, yung aking alaga ay 50 piraso. Bumili ako ng 10 kilong chick booster. Nang naubos siya, yun ang bili namin. Mali. Dapat ay Bio 2 pala. Ang Bio 2 ay parehas sila ng performance ng Integra. Oo, yan.
Kaya,
Paano masabi?
Pag naubos, halimbawa 50 ang alaga ninyo, bili kayo ng 10 kilong chick booster. Ang kasunod ay Bio 2 o kaya Integra 2. Ayun. Yun ang pwede.
tama.
Oo, yun ang tama. Integra 2 o kaya Bio 2. Huwag yung ganun na panglabas na, naku, maling-mali na. Kaya pakita ko sa inyo mga kamaster ang aking alaga ha, para makita ninyo sa halos 24 araw nila, ito pa lang ang laki. Pakita ko sa inyo mga kamaster para makita ninyo na ang sinasabi ko ay totoo. Ayan ha. Pakita ko. Ayan, di ba? Di ba? Ayan mga kamaster, oh. Baka ang kalahating kilo ay yon. Yung isang yon, yung nakaharap na yon. Yan. Yan pa lang siguro mga kalahating kilo. At saka yung nakalublob na yon. <clears throat> Yan, itong nakaharap dito, yan. Oo, yan. Naku, ang iba, mga kamaster, ay 24 na araw. Hahawakan natin para makita ninyo. Hahawakan natin para inyong makita ang laki. Naku, hindi mahawakan.
Bahala ka sa buhay mo.
Oh. Ayan, basta wala pang kalahating kilo. Ay, lalo na yan ako, dami maliliit. Dami, ayun, nasa kantong yun. Maliliit yan. 24 araw. Doon sa mga baguhan or magsimula pa lang na mag-alaga ng 45 days, pag napanood ninyo ang video to, ayun. Ito yung video na dapat para sa inyo na makukuhanan ninyo ng leksyon. Dahil sinishare ko yung mga video na pagkakamali. Hindi yung mga video na maganda lang, ganito, ganito. Hindi. Ako, si-share ko rin yung mga mali ko para mapulutan din yun ng aral ang mga mali ko sa aking pag-aalaga ng 45 days. Okay? Dahil maling-mali talaga. Maling-mali talaga ang aking ginawa. No? Na patukain ko agad ng pagkatapos ng 10 kilong chick booster, tapos pag naubos ay ang kasunod yung pang ano na, yung pang release na na patuka. Doon sa kinukuhanan ko ng patuka, sinabihan ako na dapat ay sinabi mo sa akin na ang sisi mo ay ganun pa lang ang kung ilang araw pa lang para nabigyan kita ng tamang patuka, para hindi katulad ngayon na yan, nauna tuloy yung pang-release. Oh, bali pandalawang sako pa lang natin to eh. Ayan. Dapat yan ang kasunod. Tapos yun ang panghuli. Ayan. Mga 30 days pataas na. Dapat yun na ang patuka natin. Yan ang kasunod ng chick booster. Bio 2. Ayan. Pag hindi bio 2, Integra 2. Parehas lang ng ano yan, performance. Sabi sa akin nung kinukuha ng patuka. Okay? Ayun. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa aking video na to tungkol sa 45 days. Huwag niyong kalimutan na pindutin ang ating subscribe button, tapos pakikalimbang na rin ang ating notification bell para maging updated kayo kung sakaling mag-upload tayo ng mga bagong video natin. Alright. God bless po. Maraming maraming salamat.